So, good afternoon mga kuys. Yan. Ano tayo Supremo. Yan. Pre-delivery inspection or PDI. Share ko lang sa inyo mga kuys. Yan. Yan. Pag nagsalin kayo ng tubig niyan sa baterya, ayan, salin nyo na. Pagpahingayin nyo siya. Yan. Kasi ito, nainit yan mga kuys. Ayan. Nainit yan. Pagpahingayin nyo siya kasi nakulo yan sa loob. Nakulo-kulo yan. Then pagka nag-cool down na yung temperature ng battery, yan. Saka nyo siya tatakpan. Saka nyo siya tatakpan. Sa mga brand new lang na battery yun mga kuys, may mga maintenance free na ano. Saka lang kasi nilalagay niya nito eh. Yan. Yung battery natin ay Yuasa. Yan mga kuys. Yan. Yan, share ko lang sa inyo yan. Pagka kasasalin nyo lang ng tubig, pag naubos na, cool down nyo lang mga kuys. Yan. Hintayin nyo lumamig yung battery. Yan. Update ko kayo mga kuys mamaya. So yan mga kuys, yan. Pag lumamig na yung ating battery, yan, saka natin siya tatakpan. Kasi kaya natin ginagawa yun mga kuys para tumagal yung lifespan ng battery. Yan. Saka nyo siya tatakpan. Yan. So mga kuys, takpan na natin. Yan. Ikakabit na natin yan dito mga kuys. Yan. Kung may natutunan kayo sa aking video, yan. Paki-follow naman ang ating Facebook page. Then, isunod mo na yung ating YouTube channel. Yan. Subscribe na kayo mga kuys. Yan. Ikakabit ko lang dito yung battery. Yan. Brand new Honda Supremo. Pini-PDI natin mga kuys. Yan. Yan. Salamat ng marami. YTX7L battery ni Supremo. Yan.